Ang malalim na kaligayahang iyon na pumuno sa aming pagkatao ay walang iba kundi ang iyong pag-ibig, Panginoon, na bumabalot at nagpapabago sa amin. Pinupuno kami ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, gaano kadalas nating hinahanap ang kaligayahan sa mga bagay na lumilipas, sa mga material na bagay o sa pagkilala ng iba? Nakalimutan natin na ang tunay na kagalakan ay nasa pag-ibig, sa pagbibigay ng hindi umaasa ng anumang kapalit, at sa pagbibigay ng sarili ng may pagkabukas palad. Gawin mo kaming mga instrumento ng iyong pag-ibig, mga kamay na nagdadala ng pag-asa, mga salitang nagpapagaling ng mga sugatang puso, at mga presensya na nagpapakita ng iyong liwanag. Tulungan mo kaming makilala ang iyong muka sa mga higit na nangangailangan nito, sapagkat naroroon ka rin sa kanila, nakatago ngunit malalim na naroroon. Mahal na Jesus, pahintulutan mo kaming mabuhay bilang mga saksi ng iyong walang hanggang pag-ibig, na may mga pusong puno ng taos-pusong pasasalamat at isang buhay na bukas palad na inialay sa paglilingkod sa iba. Huwag nawa naming kalimutan na ang pinakadakilang regalo ay Ikaw, na laging naghihintay sa amin ng bukas ang mga bisig, puno ng pagmamahal at habag, sa malalim na katahimikan ng mga tabernakulo at sa mga puso ng aming mga kapatid. Naway lagi kang hanapin ng aming kaluluwa at ang aming mga hakbang ay patungo sa iyo ng may kagalakan at pag-asa. Hayaan nating hawakan ni Jesus Sakramentado ang ating mga buhay sa kanyang kapangyarihang nagpapabago. Naliwanagan ang ating mga anino. Pagalingin ang ating mga sugat at punuin ang ating pagkatao ng kagalakang lumalampas sa lahat ng pang-unawa. Hayaan nating ang kanyang buhay na presensya sa altar ay magbigay inspirasyon sa atin na mamuhay ng isang buhay na puno ng pagbibigay, paglilingkod, at pagtitiwala sa kanyang walang hanggang pag-ibig. Naway makilala natin siya sa bawat mukhang nangangailangan, sa bawat kilos ng kusang loob na kabutihan, at sa bawat sandali ng malalim na katahimikan sa panalangin sa harap ng tabernakulo. Matatag kaming naniniwala sa iyong tunay at buhay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. O Jesus, nakatago sa Eukaristiya, lumalapit kami sa iyo ng may mapagpakumbabang puso.
Dala ang aming mga kagalakan, ang aming mga kalungkutan, ang aming mga pangamba, at ang aming mga pag-asa. Alam namin na narito ka, nakatingin sa amin ng may pag-ibig na hindi humahatol, nag-aalok sa amin ng iyong kapayapaan na nagpapalma sa aming mga panloob na bagyo. Sa iyo namin natatagpuan ang lakas upang sumulong, ang liwanag na gumagabay sa aming mga hakbang, at ang kagalakang nagpapabago sa aming mga kaluluwa. Puso ni Jesus, sa iyo kami nagtitiwala. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Papag-alabin mo ang aming puso ng iyong walang hanggang apoy. Puso ni Jesus, gawin mo kaming mga instrumento ng iyong kapayapaan at gawin mo kaming mga parola ng pag-asa para sa mga naliligaw. Puso ni Jesus, turuan mo kaming ibigin ka araw-araw ng higit pa, ng may pag-ibig na nagpapakita ng iyong sariling kabutihan at awa. Panginoon, ang iyong Sagrado Korason ay nagsasalita sa amin ng awa na walang hangganan, ng isang habag na yumayakap sa lahat, ng isang pag-ibig na hindi kailanman napapagod sa paghihintay. Ikaw, na nagmamahal sa amin hanggang sa sukdulan, ay tinatawag kaming ibigin tulad ng pagmamahal mo. Walang reserbasyon, walang kondisyon, ng may dalisay na pag-ibig na nagpapabago sa mundo. Hinihiling namin sa iyo na papag-alabing ang aming puso ng parehong apoy ng pag-ibig sa kapwa na tumutupok sa iyo, upang ang aming mga buhay ay maging isang buhay na alay na nagbibigay kaluwalhatian sa iyong pangalan. O banal na puso ni Jesus, akitin mo ang mga makasalanan na malayo sa iyo at dalhin mo sila pabalik sa kanlungan ng iyong pag-ibig. Iligtas mo ang mga naghihingalo sa kanilang huling oras at bigyan mo sila ng biyaya na magpahinga sa iyong maawaing mga bisig. Palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio upang sa lalong madaling panahon ay makita ka nila ng harapan sa maluwalhating kawalang hanggan ng langit. Pusong Eukaristiko ni Jesus, dagdagan mo sa amin ang mga birtud ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Gawin mong ipakita ng aming mga buhay ang iyong liwanag sa gitna ng kadiliman, upang kami ay maging mga tagapagdala ng iyong pag-ibig sa isang mundo na labis na nangangailangan ng iyong presensyang nagpapabago.
Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Matamis na puso ni Jesus, maging kanlungan namin sa mga pagsubok, aming aliw sa mga pagdurusa, at aming lakas sa mga sandali ng kahinaan. Matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na ligaw na naliligaw sa mga landas na walang katiyakan. Matamis na puso ni Jesus, turuan mo kaming ibigin ka ng higit pa araw-araw, upang ang aming buong buhay ay maging isang awit ng papuri sa iyong pangalan at isang refleksyon ng iyong walang hanggang pag-ibig. Naway ang aming mga salita, ang aming mga gawa at ang aming mga kaisipan ay maging isang tapat na tugon sa iyong panawagan ng pag-ibig. Minamahal na Jesus, baguhin mo ang aming mga puso at gawin mo kaming palaging karapat-dapat sa iyong walang kondisyong pag-ibig. Luwalhati sa iyong sagradong puso magpakailanman. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa Sagrado Corazon ni Jesus. O puso ng pag-ibig, inilalagay ko ang lahat ng aking pagtitiwala sa iyo. Sapagkat bagaman ako ay mahina at nagkakamali, inaasahan ko ang lahat mula sa iyong walang hanggang kabutihan. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Sagrado Corazon ni Jesus, pinalakas sa iyong paghihirap ng isang anghel. Aliwin mo kami sa aming sariling mga paghihirap at sa mahihirap na sandali ng aming buhay. Sagrado Corazon ni Jesus, naniniwala kami sa iyong walang kondisyong pag-ibig para sa amin. Sagrado Corazon ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya mula sa lahat ng kasamaan at panganib. Sagrado Corazon ni Jesus, makilala, mahalin at tularan sa lahat ng sulok ng mundo. Sagrado Corazon ni Jesus, dumating nawa sa amin ang iyong kaharian. Naway ang aming mga buhay ay maging isang buhay na patotoo ng iyong pag-ibig. Lahat para sa iyo, kabanal-banalang puso ni Jesus. Matamis na puso ni Maria, samahan mo kami sa aming paglalakbay patungo sa iyong anak. Ihanda mo kami ng isang ligtas na daan patungo sa kanyang pag-ibig at kanyang biyaya. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan namin, patnubayan mo ang aming mga kaluluwa patungo sa walang hanggang liwanag.
Nawa'y matuto kami mula sa iyo, Ina, na ingatan ang lahat ng bagay sa aming puso at lubos na magtiwala sa mga panukala ng Diyos. Kabanal-banalang sakramento ng altar, kami ay naniniwala, sumasamba, umaasa at nagmamahal sa iyo. Hinihiling namin sa iyo ang kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Tulungan mo kaming maging mga buhay na saksi ng iyong pag-ibig Eukaristiko. Naway ang aming buhay ay maging isang patuloy na gawa ng papuri at pagsamba sa iyo, na nanatili sa amin bilang tanda ng iyong pag-ibig. Sa langit at sa lupa lagi, nawang purihin ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado. Sa langit at sa lupa lagi, nawang purihin ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado. Sa langit at sa lupa, lagi nawang purihin ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado. Naway ang 5 minutong ito kasama si Jesus Sakramentado ay maging isang binhi na humahawak sa mga puso at nagdadala sa amin na mas mapalapit sa Kanya. I-like ang mensaheng ito, mag-iwan ng komento na isang panalangin ng papuri, pasasalamat o kahilingan kay Jesus Sakramentado. Ibahagi ito sa iyong mga mahal sa buhay upang magkasama nating mapalawak ang sandaling ito ng panalangin at pagmumuni-muni. I-activate ang kampanilya at sumama sa amin upang manalangin sa susunod na 5 minuto kasama si Jesus Sakramentado. Salamat at pagpalain ka ng Diyos. 5 minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig sa kabanal-banalang sakramento, madalas kalimutan sa mga tabernakulo at inabandona ng mga hindi kumikilala sa walang hanggang kadakilaan ng iyong pag-ibig. Ikaw, na may walang pagod na pasensya at umaapaw na lambing, tahimik na naghihintay sa ating pagdalaw. Naghihintay ka ng isang salita ng pag-ibig, isang tingin na umaaliw sa iyong puso, isang presensya na nagpapatahimik sa iyong kalungkutan. Ikaw ang mabuting pastol na walang reserbasyon, nagbibigay ng kanyang buhay para sa kanyang mga tupa. Ikaw ang tapat na kaibigan na hindi kailanman nag-iiwan sa atin kahit na tayo ay lumalayo.
Ngayon, Panginoon ng Tabernakulo, nais naming makasama ka sa isang mapagpakumbabang gawa ng pag-ibig at pagbabayad puri. Iniaalay ang aming kaliitan upang samahan at sambahin ka. Panginoon ng Tabernakulo, palakasin ang aming pananampalataya, sapagkat kung wala ito ang aming mga kaluluwa ay humahakbang ng nag-aalinlangan sa buhay. Tulungan mo kaming panatilihing nakatuon ang aming mga mata sa iyo kapag ang mga bagyo ng pagdududa at sakit ay sumasalakay sa amin. Panginoon ng awa, turuan mo kaming magpatawad at maging mahabagin tulad mo sa amin. Laging handang yakapin kami ng walang paninisi. Panginoon ng katotohanan, liwanagan mo ang aming mga isipan at puso ng iyong banal na liwanag, upang hindi kami maligaw sa madilim na landas. Ngunit lagi kaming sumulong sa landas ng kabutihan, ginagabayan ng iyong walang pagod na pag-ibig. Panginoon ng Tabernakulo, pag-alabin mo ang aming mga puso ng dalisay at maalab na pag-ibig sa iyo, upang araw-araw ka naming hanapin ng may higit na debosyon. Natutuklasan sa iyo ang tunay na kagalakan at kapayapaan. Jesus, Ikaw na nakakaalam ng aming kahinaan, pinapayagan mo kaming harapin ang mga pagsubok upang dalisayin kami at palakasin ang aming pananampalataya. Sa mga sandali ng kahirapan, kapag nararamdaman namin na ang bigat ng buhay ay bumabagsak sa amin at ang aming lakas ay nauubos, naroroon ka. Sa iyong mapagmahal na kamay na nakaunat, handa kang iligtas kami at ibangon mula sa aming pagkakadapa. Iniibig mo kami ng walang hanggang pag-ibig. Isang pag-ibig na higit sa lahat ng pang-unawa ng tao at hindi humihingi ng kapalit maliban sa aming puso, aming o kabanal-banalang puso. Gaano ka nagdusa para sa amin at gaano mo kami tinuturuan tungkol sa pagpapasakop, sakripisyo, at ganap na pagtitiwala sa banal na providensya. Natutunan ko, Panginoon, na kung wala ka, walang kahulugan o halaga ang anumang bagay. Kung wala ang iyong presensya, ang aming mga pagsisikap, gaano man kadakila, ay gumuho tulad ng mga kastilyo ng buhangin. Ipinaalala mo ito sa amin sa iyong mga salita sa Ebanghelyo, na ngayon ay umaalingawngaw ng may higit na lakas kaysa dati. Manatili kayo sa akin tulad ng pananatili ko sa inyo.
Kung paanong ang sanga ay hindi makakapagbunga sa sarili nito, maliban kung mananatili ito sa puno ng ubas, gayon din naman kayo kung hindi kayo mananatili sa akin.